Sir, ah. Oh.
Shout out niya, no? Sa mga fans ni ano.
Ni Elmo Balyoso Vlog saka Khobuntin Vlog, sir.
Oo, Elmo Balyoso Vlog, oo.
Yun.
Oh, yun, di ba? Oh, dito.
Mga suki yan, mga suki.
Yun.
Oh, yun, mga suki yan dito ni Boss Dan. Oh, yun, oh.
Namimiss ko kayo, nawala kayo sa ano eh.
<laughs> Oh, di ba?
Sa YouTube eh. Sabi ko nangyayari sa mga to.
No, walang bigla, sir. Nagpahinga kami, no, mahaba-haba. Eh, hindi ko nakakasama. Minsan kasi pag ano.
Oo, nakita ko na si Papansin, yung mga sapatos na sa Baguio, yung inaano niya. Ano
Oo, yun.
Oo.
ginagawa nito rito?
Nandun, solo sa Baguio.
<laughs> Eh, ay, sila ma'am, oh. O, kunan natin, guys, yung mga ano. Sir, kunan muna namin tong mga ano, sir, ah.
Oo, tira.
Para may ma-upload kami ni Boss Elmo. Wala dyan.
Tirahin niyo muna, tirahin niyo.
Oo, tira natin dito. Ayan, guys, mga relo rito, oh.
Dito kaya, Ray? Dito. Oo, wala na, wala na lang.
Ayan, guys, mga relo rito ni Boss Dan. Dami. Oh. Kunan natin to, guys, mga relo ni Boss Dan, oh. Si mga Seiko X dito. Yan, guys, oh, dami. Ito, guys, mga Rolex, oh. Rolex. Diba? Puro Rolex to, guys, oh. Rolex siya. Iba-iba yung design niya, guys. Iba-iba rin yung kulay. May gold, may stainless, uh, guys, na ano. Oh, di ba? Oh, yung mga Seiko five. Guys, yung mga Seiko five, oh. Dami dito. Oh. Ay, kay Boss Dan tayo. Oh, yun. Ay, ma'am. May nabili na, sir. May nabili na po. <laughs> Ayan. <laughs> Yun, oh.
Ah, kahanap. Naubusan ko kay Ma'am.
Oo. Dito po kayo kay Boss Dan. Oh, yun, guys. May binili na silang relo dito. Ito, guys, yung mga Seiko nila rito. Seiko five. Yun, guys, oh. Mga Seiko five to, guys, ah. Sa mga gustong bumili ng mga relo, guys, dito kayo pumunta kay Boss Dan. Oh, yan, guys, oh. Makikita nyo rito, oh. May kulay orange yung loob. Oh, yan, guys, mga kulay black din. May kulay blue.
Magkano, boss?
three five, sir, three five.
Punta ka sa, aso sa mga tindahan talaga.
Ay. Ito po, Boss Dan, tanungin na lang po natin doon sa may-ari. Boss Dan, magkano daw po sa ano, yan?
three five.
three five oh. Oh, three five.
Oh, three.
Halos lahat ba to?
Ano yan?
Yan, tanong ka na lang dyan, sir, sa ano, para malalaman nyo po yung mga pre
Magkano yung level one?
Level one? three five na lang.
Alin, ah, original ba yan?
Replica lang yan, sir. Pero, copy na yan.
replica pero magaganda. Mga magagandang ano,
Tingnan mo, sir, yung mga, wala ka nang makikita ng ano niyan.
Hindi, hindi.
luminous.
Magandang makina niyan. Magandang makina yan, sir. Di ganito lang, sir, pag ano, din. Ito. Dito mo, mararamdaman mo na yan. Oh, ganyan mo lang. Mararamdaman mo lang ganyan.
Oh, okay.
Hindi naman speaker yan.
Alugin lang. Isang daliri lang.
Hindi naman speaker yan para pakinggan. Ganun lang,
Ayo,
Hindi kasi
oh.
guys.
minsan naririnig yung ano niya, yung jewelry.
Na ano niyo po, sir? Ramdam niyo po.
Ay, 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 sir, ayan, ayan, oh, ayan, ayan, ayan.
Oo.
Walang kwenta yung naririnig niya.
Dito magkano?
Kumakalog nga.
Oh, you know. Ganun pala yun, guys. Isang daliri lang lalagay mo sa ilalim, no?
Mararamdaman mo yan na umiikot. Dito, two six yung gold, two five yung silver.
Ito, two five.
Walang bawas sa ano?
Yung silver, two five ang fix nito, dito two four.
Oh.
Maganda mga machine niya, at pabuksan natin yung mga Swiss.
Oh, Swiss ang makina.
Swiss ang makina niya.
Oh, Swiss daw makina, sir. Maganda na yan, sir, oh. Mga relo sa halagang ganon.
Mga kasama namin, sir, nasa Green Hills. Puntahan mo yan, nasa thirty doon sa bintana niyan.
Hmm.
Ano yun, ah,
Ayun doon, oh, marami pa doon.
Kanya din.
quartz?
Hindi, mar.
Hindi, mga matic din, automatic din. Ayan, guys, oh. Wala Mar T V, guys, saka si Kois Joe. Nandito dito. Vlog din. Dito na tayo sa papasok ng ano. Punta natin yung mga kaibigan natin dito. Hi, kuya! Good morning dyan. <laughs> Good morning, good morning. Oh, guys, ang bungad natin, oh, puro mga gulay. Oh, diba? Dami rito sa mga murang halaga, guys. Makakabili na kayo ng gulay dito. Oh, may twenty pesos, guys, na ano, ah, tawag niyan, ampalaya. Diba? Oh, tumpok dito, oh, sa mga ano, guys, oh. twenty twenty lang, oh. May gulay na kayo. Pwedeng pang pakbit dito, isang set na. Okay, dito lang yan sa Carmen Planas.
So guys, uh, punta tayo. Oh. Hello, good morning. <laughs> Good morning, good morning dyan. Oh, asan na yung idol natin dyan? Yun, naglalatag. Oh. Idol, shout out dyan ah. Good morning, good morning. Oh, si D J Rizaldi. Oh, yan, naglatag siya. Yon, shout out dyan. Ah, subscribe po natin yung channel din ni D J Rizaldi T V guys. Eto siya. Yon, oh, di ba? Dito siya guys, nagtitinda rin siya. Naglalatag din din siya rito sa Carmen Planas. Dami siyang latag ngayon guys, oh.
Oh, vlog. Donut by by Planas.
Oh, yun oh. <laughs> Oh, yan guys, tingnan natin. Oh, di ba? Oh, sa halagang ten pesos. Di ba? Oh, yan oh.
Araw ng linggo ngayon dito sa may Planas, Carmen Planas.
Ayun. Yung Carmen Planas daw guys.
Lahat dito nyo mo makikita mga legit na mga bagay na kailangan nyo rito.
Okay.
Mapa cellphone, mapa bike. Kahit ano.
No.
Okay na okay dito, mura-mura.
Yun, murang-mura guys.
Carmen Planas lang po, punta po kayo dito.
Yun, pangalan natin sir.
O si Lito Garcia from Carmen Planas.
Yun, thank you. Thank you, thank you guys. Hello guys, uh, ito yung lumang uh, tawag nila dati rito, Petromax ba? Meron to rito. Oh, oh magkano? Antik na antik to guys. Magkano bentahan mo yan? three fifty isa. Oh, good. Talaga namang napakaganda nitong ano na to guys, oh, three fifty. May Petromax na kayong ganito. Oh, di ba? Antik to guys, oh. Sa tangke nito, solid na solid talaga tangke nito. Yan, solid siya guys, oh. May mga glass pa, okay pa yung mga glass. Bibilan nyo lang to ng parang alcohol niya guys. Oh, di ba? three fifty. Oh, di ba? Meron din dito, dami rin dito guys, oh. Pangkalaykay, pang ano guys, pang halaman. Magkano benta mo? Magkano? fifty. Oo, fifty na raw tong dalawa guys, oh. Oh, panghalaman, fifty. Diba? fifty pesos, oh. fifty, may mga kutsilyo pa rito, oh. Okay na okay to dito. May blower din guys. Dito ya, magkano? Pang massage pala to. Magkano? two fifty guys, oh, pang massage. Oh, sa mga masasakit ng katawan natin dyan, mga ba, mga braso, likod. Eto guys, pang massage, pang relax. Oh, two fifty lang. Dito lang natin yan makikita kay kuya. Lagi naman to dito. Oh, di ba? Dito na kayo pumunta guys, oh. May mini aircon pa, oh. Mini aircon, no? Dito magkano?
two hundred guys, oh. Yung pwede kang manood dito. Eh, panood pang sinasaksakan to ng ano, di ba? Manonooran mo. Ayun guys, oh. two hundred, oh. Meron na kayo. Diyan sa mini, ano na yan? Ito. two hundred. Oh guys, mini aircon, no? Rechargeable. Oh, rechargeable guys, oh. Oh, two hundred lang. Diba? two hundred. Guys, oh. Dami dito, oh. Sa mga pantalon. Magkano ba yung tawag sa pantalon? Sandaan guys sa pantalon. Oh, di ba? Sa mga sapatos, one fifty, ah, uh, yung kulay brown na yun, saka itong black. Ano, one fifty guys. Ayun guys, oh, may torch ako nakita pang cutting. Magkano? one thousand guys sa torch na yan. Oo. May busina pa oh, set. Magkano sa busina? fifty isa guys. So dalawa na yun eh, isang set, so one hundred. Oh, you know, may mga pang mga pang faucet natin diyan, panlababo. Meron doon, may cutter pa. Magkano doon sa cutter? Nakikita ko.
seventy.
Yun, seventy guys, oh.
Yes! Pwede mo muna si Kwenta.